So yun guys, nandito na kami sa Barangay Birong, Quezon. Dito kami, ah, dito yung pupuntahan namin ilog. Ooh, I love it! Ang ganda ng linaw ng i- ano, ng tubig guys, oh. Ano na? Spartan dapat. <laughs> Ba. So yun guys, kain na tayo. Ayan o, papakita ko yung mga food trip natin. Oh. Kasalukuyan kami nag-i-enjoy ngayon. At uh, medyo, ayun na, nagreklamo na yung, yung camera, nine percent na lang. Yo, what's up guys? Me again, John Ambulodto. <laughs> Yeah, boy. Another day, another vlog, another blessings day. For today's video guys, ay may pupuntahan kami. Kaya samahan nyo kami. Let's go! So yun guys, uh, papunta na kami. Kaso medyo umulan. Yun lang. Ito yung service namin, no. Oh, alis na. Dito yung paatras eh, oh. Paatras to eh. Paatras yan eh. Yan oh, paatras yan oh. <laughs> Let's go, let's go!
Lain. Lain na lang. Jared ba ba si ano ba? Patras ba? Si
A few moments later.
So yun guys, nandito na kami sa Barangay Birong, Quezon. Dito kami, ah, dito yung pupuntahan namin ilog. So andito muna kami sa barangay dahil magpapaalam muna kami. Ayan guys, ayan na. Meron pang sound trip. Aray ko, copyright.
Aray ko!
<laughs> So yun guys, pagtapos namin dito, diretso na kami dun sa ilog. At uh, mag-ilog-ilog, mag-chill-chill with paatras. Ayan o, paatras yan.
Hi guys, welcome to my Patras.
Ay guys. <laughs> Sa paatras. Ayan o, makita mo yung mga food trip. Ayan, mga food trip namin guys. Oh. Ano to? Uh, ano to? Ah, uh, kamote balls.
Kamote boy.
Kamote balls, oh. Unang tikim. Mm.
Nice.
Ayos, ayos, ayos. Sarap to, may chocolate eh. Huh? Alam mo sa Nutella, Nutella?
Oh, sige. Sige.
I love it.
Di palaman sa gitna.
Mm. Hindi, kahit ano lang, dip mo lang. Sarap na to. Sarap nito guys.
Mga biskop.
Mm.
Ano kaya bo?
Pwede ito negosyo. Benta ko mga twenty-one.
Gago! Biskop, mga biskop.
Ayun guys, may tama, may tamarin dito. Kita ba? Kita ba? Parang hindi kita nung dilim.
Eh, pwede ba i-zoom? Nasa-zoom to eh. Eh, ito na. Ayun na. Tingnan natin guys, zoom natin guys, subukan natin. Kita ba? Wala.
Ready made.
Hindi masyado nakita.
Tama
Asim yan. Mapaasim nga pag ganito.
Ano, yan ang maganda. Mo, yan, oh, yung, yan, gamitin mo.
Ano?
Hindi na, hindi yung ano ba, yung ano kanila.
Ano sabi mo? Okay. Explain mo yan, explain.
Talaga.
Oo, oh, vlog ko. Yun oh. Ano masasabi mo sa maasim?
Hindi, mas, ano, mas maganda yung natural na tamarind kaysa sa ano, yung, oo.
Yun. Ano? Yung binibili. Oo, oh, yun, ganyan din naman yun.
Hmm. Oh, pero iba pa rin yung natural.
Ganyan din. Kaso ano, mas iba pa rin yung galing dito, no?
Oo.
Ayan, yun. Ayan ah, may trivia tayo guys. Galing kay Don Ochea, alam nyo na. May mga natututunan tayo. <laughs> So siyempre, totoo naman yun. Sinabi niya, mas magan- masarap pa rin yung, ano no, yung galing kakapitas lang kaysa dun sa mga nakalagay na sa garapon.
Oo.
Oh.
Pwede na!
Ayan, ganun talaga guys. So yan, hihintay lang namin si Charles. Tapos larga na na kami. Ilog ang pupuntahan namin pala ngayon guys. Ang plano natin dagat, no? Eh kaso maulan pa rin.
Oo.
May yung bagyo kasi. Eh, ganun talaga guys. Susunod na lang yung dagat, no? Ah, let's go. Ayun eh. Bakawan. Uy, may buhaya. Joke lang. <laughs> So ito na. Papasok na kami. Ayan.
A few moments later.
At ayun guys, andito na kami.
Oh my God! Wow!
Kaso, maulan lang. So, yan. Bali, ano, lalakarin pa natin papasok. Saan tayo dadaan? Dito. Ayun. Ayun na guys. Welcome to Berong Balay, ano ito? Balay Bayen Falls. Yun. Ilog tapos falls guys. So, dito papasok. Ayan o. Babala, eh, pinagbabawal ang pagbili, pag-angkin at pag, ano ito?
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Pag-ukupa dito sa lupang ninuno. Ah, na may survey number. Okay. Yun guys. So yun, dito kami dadaan, papasok. Uy, mukhang masukal. Exciting. Exciting. <laughs> Kaso wala kaming dalang ano, uh, pa, uh, payong.
Shoutout kay Yaya.
Uh, salot kay?
Yaya, inumaga na kagabi.
Yeah. <laughs>
Shoutout baka.
Labi.
Ayun. So, titila kaya to? Ganda no, yung mga pine tree oh. Ayos na ayos oh. Yun guys, masukal.
Pila kaya mamaya kuya.
Sukal yan.
Dito ka lang makakita kuya yung tubig ano. Ano? Ah.
So yun guys, medyo tumila na yung ulan. Ayan. Ayan, dapat tuloy-tuloy na yan. Para hindi tayo mabasa. Binasa, binasa lang si Patras oh. <laughs>
Acid.
Shout out kay Eric.
Ano na? Shoutout kay Kuya.
Shout out kay Mags.
Eric.
Sana padali na yung pustiso mo pagbalik ni Buday.
<laughs>
Eric, walang unggoy dito kuya Eric. Kailangan ka kuya Eric.
Yes guys, uh, bas na kami. Ayan. At uh, mukhang exciting itong gagawin namin.
Ayun guys, ang lalim. Hanap kami ng Hanap kami ng N P A.
<laughs> Alam ka lang?
N P A.
Ayun. Ayun oh. Kita naman yun guys.
Ilawi namin.
Ayos na ayos yung papasok. Lakad tayo. Ay ay. So yun guys. Pasok na kami. Ayun oh, yung tubig. Tubig galing. Saan galing to, te? Galing sa falls yung tubig na to guys. Ayan oh. Yun oh. Fresh na fresh. Padahan-dahan. Baka madulas. Ayan. Pababa kami na dito guys. Semento na rin pala to dito. Ano? Nature na nature. I love it. May mga unggoy kaya dito? Maliban sa akin. <laughs> Sana wala. <laughs> Uy! Ganda. Ayan. Kasalukuyang uh, naglalakad pa rin kami. <laughs> Ngayon ko ilang minutes ang lalakarin namin papunta doon sa falls. Pero, pero dito pa lang guys. Ganda na. I love it! Ang lakas ng agos. Parang aagusin ka talaga. Malalim kaya to? Medyo malalim siguro to guys. Ayan guys, dito kami sa tulay na. Sa tulay. Ooh! I love it! Ang ganda ng linaw ng ano? Ng tubig guys oh. Ano yan?
Oh my God! Wow!
Ano? Oh. Ganda. So yun guys, sa wakas at narating na namin ang falls. Eto na. Papakita ko sa inyo kung gaano kaganda guys. <laughs> Ito guys, pakita ko sa inyo. Ay, Jake, pawak ka Jake. Paano nga Jake? Pala. Pawak ko.
Diyan ka ba kuya?
<laughs> Yan. Ito na. Pakita ko na sa inyo ang falls. This is it. That's it.
Zoom natin, zoom natin. Zoom natin.
Kaya, video mo ako mamaya kuya dyan.
Matik.
Yung parang nagtitraining yung Master G P.
<laughs> Ano masasabi mo, Dol?
Ha? Ito na, simula na yung training ng mga Hashira.
Ano masasabi mo sa nakikita? Ah, ito na. So yun guys, nakita nyo na ang, ang, ang falls. Ayan oh. Magandang falls. Let's go! I love it. Ganda no? Nakaka-relax. Woo! Hindi ako napagod sa ano. Nawala yung pagod ko sa kakakalakad oh. Ayan oh. Boss Charles! Hey! Hindi mo ako binigo. <laughs>
Bilis tayo kuya eh.
So ayan guys, papakita kita na papakita ipapakita ko ang ating matinding montage dito sa falls. Let's go. Yun, so yun guys, pinakitaan ko na ngayon ng malupit na nito, montage.
Nice.
So ayan, nakaligo na. Medyo umulan naman guys ulit. Ayan, buti na lang hindi waterproof yung ano natin.
Mag-ice bath na tuloy dyan.
Dito kahit di ka na mag-ice bath, ano na, ayos na. Lagay natin na dito. Tara, kaya magtampisaw muna tayo guys. Saglit. Let's go. Yeah. Tara doon. Oo, oo, oo. Eto, magti-training na ng Hashira. Si Don Ochea. <laughs> Di ba malalim yan?
Water breathing.
Aga saan? <laughs> Aga dito? Mo? Sa'yo o akin?
Sa akin.
Sure ka? Opo. Ma... Sige. Takot ako sa malalim eh. <laughs> Ano na?
Spartan na sinela.
Spartan dapat? <laughs> Ta.
Ah, lamig.
Namumuo ng ano, ng tubig dito ng lamig! Ang lalim! Woo! Oh!
Malalim, malalim, malalim.
<laughs> Malalim, malalim. Oh, mga malalim. Malalim ata doon eh. Oh.
Hindi, sakto lang, sakto lang.
Sakto lang. <laughs> Ayan guys, lulusungin na namin. Sarap.
Ay ko.
Baba ka nakakinela.
Sobrang baba. So talaga pag tumatanda na, di ba kayo ko, oh, lamig! <laughs> Woo! Sarap. Ay, hanggang saan yung tubig? Eh, bato pala dito eh, no? Ah! Sarap! Lamig! Ay, no?
Ito yung mga ano ni Batman eh.
Dito ko nag-training.
Yung mga ano niya. Ito yung mga bato yung...
Ayun na, niluluto na ni Don Ochea yung aming, uh... ah! Kahit dito lang ako, okay na ako eh. Woo! Ah! Kaya pa ba? Kaya pa? Ah, Charles! Ito guys, papakitaan tayo ng training ni Don Ochea. Yan. Ayun o. Mano, mano. Uy! Grabe yung training mo ah. Woo! Hindi malalim masyado. Sakto lang. Dito may maano pa dito, no?
Ha?
Maano pa dito?
Oo, oh, mabato ba? Pero ano lang, mas ma...
Malalim.
Ba't pala naka-kinelas tayong Spartan ba?
Kaya nga, puro. Wah! Ay, woo! Wala.
Puro bato. Teka, mahirap.
Puta, nalulod dito, may <laughs> yung camera. Lamig, kayo na. So, yan ulit. Ayan guys, nagluluto si ate ng, anong tawag dyan, te? Da.
Ito.
Talakitok.
Hmm, talakitok.
<laughs> Ano yan?
Talakitok, talakitok.
Talakitok ba yan? Laki oh. Yan ang uh, food trip namin dito guys. Meron pa dito yung ano, tawag dito. Ensaladang, ensaladang ano. Oh, picture muna kami nila ate. Pa, ensaladang lato-lato, lato-lato, yung sa Manilang lato-lato yung nilalaro.
Lato-lato.
No, dito kinakain, ayun oh. <laughs> Kano bilhin natin dyan? fifty, fifty lang. fifty pesos lang. Saan sa'yo kuya? Yeah! Dito, dito.
Shout out.
Dito kayo.
Picture.
Picture. Shout out, sabi mo, shout out. Shout out. Ayun. <laughs> Ito na ang hinihintay namin. Ang pinakahihintay. Ang oras ng pagkain. Meron pa palang ano dyan, oh, tinola, oh. Oh, ano?
Alan.
Patay ka. Patay ang rice. Patay kay Patras. <laughs> Kain na. Kain muna guys. So yun guys, kain na tayo. Ayan o, papakita ko yung mga food trip natin o. Ayan o. Yan, lahat na yan, nandyan. Kain na tayo, let's go. First bite. Mmm. Sarap. Native naman ako, native. Adobo. Mmm. Lato, lato.
A few moments later.
Dahan-dahan. Dulas. Madulas tayo. Oh. Oh, yeah. Yo.
Ito, under, underground.
Alin? Ah.
Underground.
Underground. Guys, para tayo mag-ice bath na ito guys.
Lima.
Ayan na.
Lima. Layo pala. Sabi mo sa akin, akala ko malapit lang underground.
Hindi, pag Puerto. Pag Puerto stay ka, malapit lang kaya.
Puerto.
Ah, malapit lang.
Sarap. Chill, chill. Chill lang, pogi. Ay,
Gago!
hindi. Ito, pogi, oh. May dating. <laughs> Sa'yo na ang pogi. Basta akin ang dating. Hey. Woo! Ayan, ganito ang chill. Ganito mag-chill ang mga may dating.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Yun o, lublob natin guys. Lulublob tayo. Ah! Woo! Sarap! Ang sarap!
Amoy, yun, yun.
Sa oras na to guys ay umahon na kami dahil kailangan na naming umuwi at kaya ako nag voice over guys dahil hindi maayos yung ating audio dahil nabasa yung ating speaker. So magbibihis na rin kami guys at it's time to go home na. So let's go!
A few moments later.
Ayun guys, guys, guys.
Guys.
<laughs> Sa wakas, nandito na kami sa aming uh, ini-stayahan. At medyo makakapagod na araw pero sulit naman guys dahil nag-enjoy kami. Ayos, ayos.
Ay, sa akin to.
Medyo malamig doon guys. Ano yan?
Bag mo to.
Nagkapalit tayo. So yun, nagpalinis na rin kami ng room namin. Ayan. Medyo maayos na, ayos na. Oh, ayos na rin yung gamit namin kaso nagkapalit kami ng bag ni Dono Chea. Ano masasabi mo doon? Ayos din?
Ayos.
Massage na lang na. Mapamassage kami ngayon guys. Masakit ang katawan namin. Hintayin na lang namin si Kuya na magmamasahe sa amin. So, yun. May isa shoutout nga pala tayo. Ah, dapat nakaraan to pero so, nakalimutan ko eh. <laughs> Sorry Kuya. So big shoutout nga pala sa'yo Kuya Rolando Diaz Junior Yung nasakyan ko na Grab nung nakaraang uh, araw nung papunta ako sa airport, yung naghatid sa akin. So big shoutout sa'yo Kuya. Maraming maraming salamat sa smooth na paghatid sa akin sa airport. At salamat din sa pag-follow Kuya. Thank you, thank you. Mabuhay ka. At yon. So hanggang dito na lang ang ating vlog guys. At uh, dito naman rin magtatapos. So antabayanan nyo na naman ang aking next vlog. <laughs> At uh, sorry rin guys, uh, hindi na natin na, nakunan yung mga games namin dito dahil uh, wala kasing makukuha eh. So kailangan natin ng videographer. Pero for now, wala tayo, hindi natin afford ang pag-hired ng videographer guys. <laughs> So, ayun. So, siguro subukan natin sa susunod na games namin, na darating na games, subukan natin kunan. At uh, ayun. So, ito na yung day three namin dito sa Quezon, uh, Quezon, Palawan. So, meron kaming game tomorrow. Ngayon, break namin. Kagabi, meron. So, nakuha namin yung panalo, guys. So, hopefully, makuha namin yung panalo tomorrow. So, good luck din sa amin. Susubukan kong kunan yung game. Uh, sana magawa, magawa natin. Pero, tatry lang natin, guys. So, yun guys. Uh, hanggang dito na lang. So, don't forget to like and share and follow. Maraming maraming salamat sa pagsuporta, guys. Yun. So, see you next vlog. Bye-bye.